Hey, what's up mga idol? Welcome back dito sa aking YouTube channel. So, ngayong gabi ay nandito tayo ngayon sa Victory Liner kasi for the first time may makikita natin itong uh, vintage bus nila na galing pa ng uh, Olongapo, mga idol. So ngayong gabi nandito ako dahil nag-post kasi ang Victory Liner na hanggang eight P M na lang. So kaya bilang bus enthusiast ay pinunta na agad natin dito sa Cubao. So ayun mga idol, pa bago sa pagpapatuloy ng video ito, kung hindi pa kayo nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo kay Greg T V. So kung nakikita nyo naman sa background ko, si Mister Ian. So makikita nyo yung page niya sa Facebook. So di ko alam kung may YouTube siya mga idol. So ngayon, tara guys, uh, tingnan natin ng maayos tong ano, yung vintage nila para makita natin kung gaano kaganda. Let's go.
I get I got Gal nah play. I get I.
So yun mga idol, uh, welcome back. So okay, ito pa lang nasa harap natin. Ito nga yung ano, Victory Liner Incorporated five two six mga idol. So Jardinera Bus International Harvester International Series School Bus Master. So sobrang ganda naman talaga. Ito yung pinakaunang bus mga idol ng Victory Liner since nineteen forty-five mga idol, mga idol. So naabot pa siguro nito yung ano, yung World War Two. Kung hindi ako nagkakamali mga idol. So ito yung pinakauna at ito yung nag-iisa na bumabiyahe ng Olongapo to Manila mga idol noong nineteen forty-five hanggang sa kasalukuyan mga idol. So ganito pinapahalaga nila yung vintage bus na ito dahil nga sa laking tulong nito sa kumpanya ng Victory Liner. So kanina pagdating ko medyo walang mga bus enthusiast kasi kanina pang uh, maliwanag sila pumunta rito. So pumunta lang kasi ako dito mga idol uh, paggaling ko ng trabaho. So naabutan ko siya. So kasi nagpost ang Victory Liner mga idol na hanggang eight P M na lang to, kaya hindi na natin pinalampas ang pag-i-invite ni Victory doon sa page nila. Na kung gusto makita o makapag-feature o kaya may vlog itong vintage bus mga idol.
So kung makikita niyo mga idol, sobrang taas ng ano niya, sobrang taas ng gulong, malaki yung gulong. So pag aapak kayo, pag aakyat, ito lang yung apakan. Hindi, hindi gaya ngayon na moderno na yung apakan. So, noon, dito ka lang aapak mga idol, oh. Itong ano lang na to. Tapos, aakyat ka na. Sobrang mataas mga idol, kung tutusin, paano ko lang, paano ako, oh. Padibdib ko na kasi <laughs> mababa lang kasi ako eh. So, pati yung upuan niya mga idol, talagang uh, gawa sa kahoy at ano, solid wood dito mga idol. So, ibang-iba talaga yung itsura nito noon. Siguro ito na yung pinakamagandang bus noon, noong panahon. So, nineteen forty-five, oh, actually hindi pa, di pa ako pinapanganak noon kasi pinanganak ako mga idol nineteen ninety-one na. So, ito naman yung likod niya, ito yung nagpapatunay na yung bus na to ay napakatagal na talaga. So, tingnan mo naman, nineteen forty-five uh, ginawa ito. So, Del Monte, Del Mon, ano? Del Monte Motor Works ang gumawa uh, since nineteen forty-five. So, ibig sabihin yung D M M W ay napakatagal na rin na kumpanya mga idol. So, napakataas nito mga idol. So, ayan mga idol, sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lang po sa baba. At pag nabasa ko yan, uh, agad ko re-reply yan mga idol. So, ayan. Ngayon lang to napunta dito sa Cubao kasi gusto nila ipakita sa publiko na mga sumasakay dito para din makapagpa-picture o makita nila yung mga sinaunang bus na hindi pa pinanganak noong nineteen forty-five mga idol. So, ang ano niya, ang seating niya, seating capacity niya, siguro pang ano, pang limahan o anim yung ano niya, yung yung configuration ng upuan niya mga idol. So, malaki ito mga idol kumpara sa mga ano ngayon, mga jeep ngayon, sobrang laki nito. So, noong unang panahon kasi, noon ito ang bus noon, open lang talaga mga idol, walang ano, walang pinto, walang aircon gaya nitong mga bus ngayon na meron ng aircon. Ayan, di ba aircon, aircon ito si ano, si one two eight seven, fully aircon yan, may T V ba? Nung panahon wala pa. Ito lang talaga yung ano, klase ng sakayan noon na bumabiyahe ng Manila patungong Olongapo City. Morning, shout out. So, ngayong gabi kaya pinuntahan ko mga idol dahil uh, gusto ko rin makita kasi ito ng personal dito sa uh, Victory Liner. So, ang Victory Liner kasi uh, pinapayagan nila yung mga bus enthusiast na mag-vlog sa mga bus nila upang makilala din. So sana nga soon dahil uh, taga South ako, sana magkaroon sila ng biyaheng South kasi halos lahat ng biyahe ng Victory Liner ay patungo ng Norte. So Wala silang South, sana magkaroon. So kung may, may napapanood kayo na biyaheng South sa Facebook, ah, P K po yun, edited lang yun. Yung, yung Victory na sleeper na yon ay biyahe po talaga ng North yun. Hindi po yun biyahe ng South mga idol. So kung gusto niyo makita to, so hindi ko alam kung kailan ang balik natin dito sa Cubao. So namamalagi ito doon sa Olongapo City mga idol. So mga idol, hanggang dito na lang ang video natin at sana ay na, ah, nagustuhan nyo ang vlog natin ngayon dito sa Victory Liner. Salamat sa Tatak Victory. So ayun, sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga idol, subscribe po kayo kay Greg T V at pindutin po ang bell button. Salamat sa iyong panonood. Bye bye.